Happy birthday, Judy Ann.
Happy birthday, Judy Ann.
Sweet 16 na birthday.
Thank you po.
Ang sister kasi attorney ay hindi na din daw po sa kanya nakikipag-usap ang kanyang tatay.
Opo.
Ruby, kasal kayo sa tatay ni...
Hindi po.
Hindi kayo kasal. Pero isa lang ang anak ninyo, si Judy Ann lang.
Opo. Opo.
Okay. Kailan huling nakita o kailan huling nakausap ni Judy Ann ang papa niya?
July po.
Nag-aaral ka, Judy Ann?
Opo.
Okay. Anong year mo na?
Grade 9 po.
Grade 9. Magandang hapon sa'yo, William.
Good afternoon.
Oh, good afternoon. William, live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Nandito ang anak mo na si Judy Ann at humingi siya ng tulong kay Senator Raffy Tulfo para makausap ka. May sasabihin si Judy Ann sa'yo. Judy Ann?
Daddy,
Ano? Ano na?
nabati ka ako.
Oh, God.
Miss na ka. Kamusta ka?
Happy birthday.
Salamat, Daddy.
Nasaan ka, William? Nandito ka lang ba sa Pilipinas?
Oo. Oo.
Sir, meron po ba kayong mensahe sa inyong anak? Bakit po ba nawalan po kayo ng komunikasyon sa kanya? Hindi na lang daw po kayo nag-message sa kanya. Ano po ang naging dahilan?
Wala na kayong contact?
Bibi,
Daddy,
happy birthday.
salamat.
Di ba nakipag-friend na kay mo Facebook?
Mm.
In-accept ko na nim kuan friend request, surak ko mga ni tanggala.
Hindi naman kita machat eh. Gusto nga kita, ano yun.
Ikaw, ay pagpipinanyakan yung mga kuan. May nga nin, pero nagpagyak na lahak. Tumat lahak, dili takon kuan, takon private nga kuan. Ayaw di na pagpupost kuan, mga sugay.
Ruby Ann, ano ang sabi ng tatay mo?
Kumbaga may sasabihin daw po si Judy, wag daw po mag-comment doon, i-private lang daw po siya.
Mm-hmm. A private message.
Opo.
Okay.
Hindi ko nga siya machat.
Judy Ann, nakakapagpadala ka ba ng chat sa papa mo?
Hindi po.
Bakit hindi?
Hindi niya po ako sinisin.
Friends naman na kayo. William, ikaw ba ay regular na nakakapag-access sa chat mo?
Kasi yung Facebook hindi ko na na-open yan eh.
So bakit tayo doon magano? William, hindi ba pwedeng maging mas regular na tawagan mo si Judy Ann? May cellphone naman. Pwede naman Viber, WhatsApp. Mas madali siguro. May cellphone ka, William, kasi dito ka namin natawagan, di ba?
Binibigyan ko lang kasi ng ano yan eh, ng leksyon. Kasi kung ano-anong pinagsasabi.
Anong pinagsasabi mo? Ano, William, ang sinasabi mo na kailangan ng leksyon? Eh, anak mo ito eh.
William, ikaw ba'y nagkakapagpadala ng sustento para kay Judy Ann?
Oo.
Nayan po na po yun bago pa po magpasukan. Dati po.
Dati.
Opo.
Ngayon, nitong huli.
Bago pong magpasukan, hindi na po.
Okay, bakit ka hindi nakakapagpadala, William?
Walang pre.
May trabaho ka, William?
Meron.
Ano?
Laborer.
May pamilya ka bang iba dyan sa Borongan?
Meron.
Okay. Hindi naman kayo kasal ni Rubian, di ba? Ang hinahanap lang ng anak mo, ang hiningi nga lang niya ay makausap ka niya eh, nitong birthday niya. Wala ngang hinihinging sustento eh.
Ano mo nga kung ilang beses na akong nagbigay dyan?
Uulitin ko, William.
Mula sa bata, binibigyan ko yan.
Uulitin ko, William, ha?
Nagmula nung maliit pa yan.
7 years old po siya nag-start na.
Ngayon lang dahil naglayas yan eh.
Alam mo, William, hindi lang pera ang kailangan ng anak mo.
Ayaw kasi makinig sa nanay niya.
Oh, paano napunta ang usapan sa nanay?
Ngayon, oh, kaya
Hindi po, kasi dati po nagkaroon po kami ng issue kay Judy.
Oh.
Kumbaga, hindi naman po ano yun na ganun po yung gawin niya kay Judy. Kung yung akin lang naman po, yung last po kasi nilang pinag-usapan, pagkakalam ko po, nanghingi po si Judy na may bibilin daw po siyang pagkain.
Oo. Mm.
Tapos sabi ni daddy niya, papadalhan daw po siya. Tapos yun, naghintay po siya na naghintay. Tapos wala na po. Hindi na po siya.
Niha ni ho, wala nang salita.
Opo, kumbaga yun na po yung last nila.
Okay.
Chinat niya po si daddy niya ng chinat, tapos no reply na po. Hanggang hindi na po siya nakakatawag kay daddy niya.
Okay. William, hindi naman siguro tama na kung paparusahan mo yung anak mo, eh aabot sa ganito. Ang hinahanap lang naman ng bata ay isang ama na magpapakita rin ng pag-aaruga.
pinadalhan ko yun.
Ayan. Ayun. Happy birthday, Judy. Sige, kausapin ka ni Ate Shari doon ha. At wag po kayo mag-alala. I-open na po natin yung lines ninyong mag-ama no, para makapag-usap kayo. Wish daw muna.
Gusto ko lang po bigyan niyo ako ng oras.
Okay. Mahirap, attorney, kasi father figure ang kailangan niya.
Ayun na nga eh. Hindi naman natin pwedeng ipilit kung ano.
Oo.
Pero siguro pwede magsimula doon, Shari, kung masponsoran natin na oo.
Yes po. Pauuwiin po namin kayo, ma'am, ng summer kung gusto niyo po.
Akong regalo sa'yo.
Mahiwagang salamin. Ipapamana ko na sa'yo. Okay?
Mahilig po siya sa salamin.
Ah, mahilig ka sa salamin?
Palagi po siya nagbabaon ng salamin.
Walang biro.
Opo, meron po siya dyan.
Talaga?
Opo.
Oh, so ito. Ayan. Ayan ha. Ang ganda-ganda niya, no? Akin ito. Oh, ayan. Pwede mo ng dalawa, ha? Huwag mong iintindihin yung lahat ng mga sakit ng loob. At saka huwag kang magre-rebelde sa mama mo, ha? Pag dinidisiplina ka, para yun sa kabutihan mo. Pag malungkot ka o magalit ka, charan, tingnan natin ang salamin. Ha? Salamin ng buhay. Nasa sayo kung anong gagawin mo sa buhay mo. Okay?
Po, salamat po.
At huwag magbo-boyfriend. <laughs>
Oh, aalis na po kami.
Okay.
Lilipat po kami ng bahay.
Lilipat kayo.
Oh, kahit po ano, kahit hindi na po ako makabili ng cellphone. Kasi kailangan po kasi nun sa eskuwela.
Sige, bye na. Okay. Bye-bye.